For today's video, dito kami ngayon na naman maliligo kami ng dagat. Ayan. Ayan. Papunta kami doon. Doon. Sa dagat. At maliligo kami. Katatapos pa lang ang piyesta dito sa amin. Kaya ayan, pagkatapos ng piyesta, ligo dagat. Tignan nyo guys, oh. Tignan nyo, oh, diba? Dami ng tao. Kahit ano, umaga pa lang. Pero kahit umaga pa lang, mainit na. Yan, oh. Daming naliligo. Oh. Punta doon. Ayan. Ligo tayo ng dagat. Tignan nyo guys, oh. Malaki, malaki ang ano. Malaki ang dagat. Sa amin, taob. Oh. Ayan. Ayan. Lapit na kami doon. Doon lang kami sa may pantalan. Mga kasama ko. Ayan. Dito na lang kami, dito na lang kami. Yung iba may bangka, pero kami hindi. Andun yung mga kasama ko. Ako umahon na kasi nga parang yung ano, madumi ang dagat. Pero kahit ano, tao, malaking dagat, parang madumi pa rin. Ayan siya. Ayan. Ayun. Pauwi na kami. Ayan. Ayan. Thank you very much. Pauwi na kami. Bye-bye.